Hello po sa inyong lahat, magandang araw po at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw na ito ay magbabahagi na naman po ako ng panibagong gabay pampaswerte para sa huling araw ng buwan ng Enero 2025. Gawin po ninyo ang bagay na ito upang sa ganun po ay magiging sagana at swerte ang inyong buhay. Paalala lamang po, itong gagawin po natin ay pawang gabay pampaswerte lamang at nakadepende na sa inyo kung naniniwala o gagawin ninyo ang mga bagay na ito dahil nasa atin din naman ang pagpapasya. At kung isa ka po sa mga naniniwala sa mga pampaswerte at mga gabay, panoorin niyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang madagdagan ang ating kaalaman sa mga gagawing pampaswerte. So mayroon po tayong isang dahon ng laurel, isang butil po ng bawang at saka isang barya ng 5 piso. Itong tatlong sangkap na ito ay nag-a-attract po sila ng swerte at nagdudulot po sa inyo ng tagumpay at kasaganaan sa buhay. Ang isang buo na dahon ng laurel at isang buong butil ng bawang ay may kakayahan na magtaboy ng mga negatibong enerhiya, nag-aadya ng swerte at nagbibigay ng proteksyon sa atin laban sa mga masasamang espiritu o mga entities na nakapaligid lamang sa atin. Ang kulay gold na mayroon ng 5 piso na ito ay sumisimbolo sa pera, tagumpay at pag-unlad. Kaya kapag tayo ay parang nalulugmok na sa buhay, lalo na sa financial status natin, kapag marami tayong utang na hindi pa nababayaran, maraming mga expenses, nagkakagulo ang pamilya at iba pang mga conflicts sa ating buhay, ina-absorb po ng tatlong sangkap na ito ang mga negativities na present sa atin. At nag-aadya sila ng positibong enerhiya upang tayo ay makakaranas ng kasaganahan sa buhay. Gawin po ninyo ang gabay na ito ngayong Biyernes ng umaga bandang alas 7 po. Humarap po kayo sa gawing silangan dahil ang silangan ay isang maswerteng direksyon ngayong 2025. Doon po kayo humarap at mag-wish po kayo ng kahit anong kahilingan ng gusto ninyo na maisakatuparan. Tandaan po ninyo na huwag po kayo magsimula sa word na sana kapag nag-wish. Direct to the point na po dapat ang pagkasambit ng mga wish po ninyo upang hindi mag-alinlangan ang swerte. Sa pamamagitan ng tatlong sangkap na ito, kayo ay hindi na maghihirap at araw-araw may dadating na pera sa inyo. Mababayaran na ninyo ang inyong mga utang, makakabili kayo ng bagong bahay, sasakyan at mawawala lahat ng karamdaman ninyo. Perfect din po ito kapag may negosyo po kayo. Sabihin ninyo mga hiling ninyo na dadami ang customers ninyo at benta sa tindahan, hindi ka malulugi at magiging successful ang taon na ito sa iyo. Pagkatapos po ninyong masabi ang inyong mga kahilingan, ibilad po ninyo ito sa araw ng alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Pagkatapos ng alas 8 ay kunin po ninyo ito at ilagay po sa inyong mga pouch or bag at huwag po ninyo itong kalimutan na dalhin palagi nang sa ganon ay makaka-attract ka ng swerte.
Kung isa ka po sa mga naniniwala sa swerteng dala ng tatlong sangkap na ito, maaari niyo po itong gawin sa unang Biyernes at huling Biyernes ng buwan. Tandaan lamang po ninyo na kapag gumagawa po tayo ng mga pampaswerte sa umaga tulad nito, iwasan po natin na ma-bad mood, mabigat ang kalooban dahil magiging useless yung paggawa natin ng pampaswerte dahil hindi lalapit ang swerte kapag tayo ay bad mood. Dapat po, salubungin po natin ang bawat umaga, bawat araw na positibo tayo, ika nga, start your day with a smile. Dahil dyan pa lang sa pagiging positibo natin, ay naa-attract na natin ang swerte at kasaganaan. Paalala lamang pong muli, ito ay pawang gabay pampaswerte lamang po at nakadepende na sa atin kung maniniwala tayo dito o hindi. Ang mga gabay na ito ay instrumento lamang upang makatulong sa atin na maging positibo sa araw-araw. Nawa ay huwag natin iasa lahat sa mga pampaswerte ang ating kapalaran. Sabayan po natin ng panalangin at pananalig sa Poong Maykapal at sabayan din po natin ng kilos at tiyaga upang tiyak na tayo ay magtagumpay sa ating buhay. Nawa ay swertehin tayo palagi. I claim it, I claim it, I claim it.